Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga senyales na hindi ka na mahal ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, musal na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs na hindi ka na mahal ng isang lalaki is, wala nang oras sa'yo kahit hindi naman busy. Yan ang unang senyales ka-inspired kapag ang boyfriend mo o partner mo ay hindi ka na mahal. Alam niyo mga ka-inspired, ang isa sa pinakakatunayan o senyales na mahal ka ng isang tao ay binibigyan ka niya ng oras o kanyang mahalagang panahon. Ngayon, kung ang isang tao ang partner mo ay hindi ka na binibigyan ng panahon o oras niya, eh mag-isip-isip ka na, bakit ganon? Diba? Hindi ka na ba ganun kahalaga? Hindi ka na ba niya hinahanap-hanap pa? Hindi ka na ba niya namimiss? O wala na ba siyang pakialam sa'yo? Kasi ka-inspired sa pag-ibig, sa isang relasyon, kung mahal ka talaga ng isang tao, hahanap-hanapin ka niyan. Gugustuhin ka niyang palaging makita, makasama, at talaga namang makausap. Kaya pag ang isang tao hindi na nagbibigay sa'yo ng oras, eh magtaka ka na at mapaisip ka na. Makaramdam ka naman ka-inspired. Yung iba kasi sa inyo masyadong martir. Yung iba sa inyo masyadong marupok. At talaga namang hindi matanggap ang katotohanan. Kapag kaganyan na ang nararanasan mo o ang sitwasyon nyo, kausapin mo na siya, ang lalaking partner mo, para magkalinawan na kayo at hindi ka na rin mag-aksaya pa ng panahon at pag-ibig sa kanya kung ayaw niya na. May mga lalaki kasi na hindi, hindi, mag, hindi na lang magsabi. May mga lalaki na hindi na kayang uh, sabihin ng diretsuhan sa babae. May mga ganun talaga ka-inspired. Hindi ko alam, siguro yung iba nahihiya or yung iba ayaw makasakit, yung iba hinahayaan na lang na makaramdam yung partner ng babae. Diba? Kaya ikaw na mismo ang talaga namang kumausap sa kanya kung ganyan na ang nakikita, nararamdaman o nararanasan mo sa kanya. At para bang binabaliwala ka na at wala na siyang panahon sa'yo, kahit alam mo naman na wala siyang ginagawa at hindi naman siya busy, wala siyang pinagkakabalahan, pero ang tagal mag-reply. Yung iba umaabot pa ng higit twenty-four hours. Yung iba talaga namang para bang nananadya na. Ka-inspired, seryosong bagay na yan. Puso mo na, ang puso mo na at damdamin mo na ang talaga namang kailangan mong ingatan dyan. Sa yun sa mga signs na hindi ka na mahal ng isang lalaki. At ang pangalawang signs mga ka-inspired na hindi ka na mahal ng isang lalaki, hindi na siya sweet sa'yo kahit anong gawin mo. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam nyo, ang isang tao na nagmamahal, magiging malambing talaga yan. Totoo lang. Hindi, kahit hindi man palagi, at least magiging sweet pa rin sa'yo paminsan-minsan. Diba? Ngayon, kung ang isang lalaki o partner mo lalaki talagang hindi na sweet sa'yo, Minsan ikaw na nga yung gumagawa ng paraan, ikaw na yung nag-iisip ng paraan para maging sweet kayo sa isa't isa, ikaw yung nag-e-effort. Pero wala pa rin, wala pa rin talab. Talagang nanlalamig na yan sa'yo. Para bang talaga namang hinihintay ka na lang niyang sumuko at nananadya na. At talaga namang ipinaparamdam niya sa'yo na wala ka ng halaga. Noon ang pinaparamdam niya sa'yo, sobrang mahal ka niya. Noon ang pinaparamdam niya sa'yo, sobrang mahalaga ka. Kaya sobrang lambing niya. Lahat ginagawa niya para sa'yo. Pero ngayon, para bang basura na lang ang tingin niya sa'yo. O kaya naman eh, wala ka ng halaga pa sa buhay niya. Dahil yun mismo ang pinapakita at higit sa lahat, yun mismo ang ipinaparamdam niya sa'yo. Yun mismo ang napapatunayan mo sa sarili mo. Sa sa mga signs na hindi ka na mahal ng partner mo lalaki, ka-inspired. At ang pangatlong signs mga ka-inspired na hindi ka na mahal ng isang lalaki, wala siyang ganang kausap ka o kasama ka. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Alam nyo, pag di ka na mahal ng isang lalaki, ay siguradong ganyan talaga ang makikita mo. Ganyan talaga ang mararamdaman mo. Mapi-feel mo na wala na siyang gana sa'yo. Hindi na siya ganadong kausap ka. Kapag magkasama kayo, hindi na siya masaya, hindi na siya excited. Wala siyang gana. Di tulad noon, di ba? Kung L D R kayo, wala na, hindi na siya masyado nagpaparamdam. Di ba? Tagal na siya mag-reply sa'yo. Kung mag-reply man siya, napakakonti lang ng message niya. At kung nagkikita man kayo sa personal, nagkaka-date kayo, para bang ano, minsan nat gumagawa na siya ng paraan para tanggihan ka. Bihira lang siya makip- makipagkita sa'yo. Higit sa lahat, bihira lang siya magparamdam sa'yo. Yun talaga ang nararanasan mo sa ngayon ka-inspired. Kapag ka ganyan ay dapat mo siyang tapatin na talaga. Kung ano ba talaga ang sitwasyon ng puso niya para sa'yo. Para magkaalaman na kayo. At para maisalba mo pa ang pag-ibig mo. At iga, hindi ka gaanong masaktan. Ka-inspired. Isa yun sa mga signs. Nakakalungkot man, pero pag ang isang lalaki ay wala nang ganang kausap ka o kasama ka, na tipong para bang unti-unti ay nilalayuan ka na niya, signs yan na hindi ka na niya mahal, ka-inspired. At ang pang-apat na signs mga ka-inspired na hindi ka na mahal ng isang lalaki, palagi lang siyang galit sa'yo at masakit magsalita. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Alam nyo, bakit man naman pagsasalita ng isang tao ng mga ganyang masasakit na salita at lagi ka pang galit sa kanya kung mahal mo pa siya? Consistent siyang ganyan. Oo, naiintindihan ko na sa isang relasyon, minsan nag-aaway talaga. Nagtatalo, umiinit ang ulo, at nakapagsalita tayo ng mga hindi magandang salita. Pero pag ang partner mo ay palaging ganyan sa'yo at hindi na nagbabago, talagang matagal na panahon, lagi na siyang galit sa'yo. Palagi na siyang galit sa'yo. Consistent na siyang ganyan at napakasakit niya nang magsalita sa'yo. Na noon, hindi niya man siya ganyan magsalita sa'yo. Para bang naka, nakakababa ng pagkatao ang mga binibigkas niya sa'yo. Kaya inspired kapag gaganyan, eh, signs siya na hindi ka na niya mahal. Diba? Huwag na kayong maglokohan pa sa inyong mga puso. Magtapatan na kayo para hindi na kayo mahirapan pa, hindi na kayo magsayang pa ng oras sa isa't isa. Dahil kung talagang mahal nyo ang isa't isa, kung talagang mahal ka niya, hindi ka niya babastusin. At hindi niya sasaktan ang damdamin mo sa pamamagitan ng mga masasakit niyang salita. At higit sa lahat, di siya laging galit sa'yo. Dahil nga ang pagmamahal ay hindi palaging galit. Ang pagmamahal ay marunong umunawa at magpasensya. Pero masasabi mo pa bang pagmamahal kung pa, puros galit na lang at hinanakit ang ipinapakita niya sa'yo, ka-inspired? At malamang signs, mga ka-inspired, na hindi ka na mahal ng isang lalaki, hindi na siya nagsusorry sa'yo ng palima, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung talagang mahal ka ng isang tao, magagawa niyang humingi ng tawad sa'yo. Bakit? Sapagkat una sa lahat, mahal ka pa niya. Pangalawa, ayaw niyang iwan mo siya. Ayaw niyang mawala ka sa kanya at ayaw niyang masira ang inyong relasyon. Diba? Ayaw niyang tumagal ang hinanakit mo sa kanya. Kaya siya nagsusorry. Maraming dahilan, pero ang pinakadahilan ay dahil mahal ka niya. Kaya siya nagsusorry. Pero pag ang isang lalaki ay hindi niya na, hindi na siya nagsusorry sa iyo kahit alam niya sa sarili niya na siya yung nagkamali sa inyong pag-aaway, kahit alam niya sa sarili niya na meron siyang kasalanan sa iyo. Sa halip, minsan ipinapalabas niya pa na ikaw yung may pagkakamali. Noon, nagagawa niya pang magpakumbaba sa iyo. Ngayon, sobrang taas na ng pride niya sa iyo. Noon, inaamin niya pang may pagkakamali siya. Pero ngayon, hindi na. Nakikipagtalo pa siya. Pinaglalaban niya pa ang sarili niya. Kahit alam naman natin na may pagkakamali din siya. Ka-inspired. Sa sa mga signs na hindi ka na mahal sa lalaki, sapagkat hindi niya na magawang magpakumbaba sa iyo. Hindi niya na magawang mag-sorry pa sa iyo. Noon, kahit siya yung may mali o, siya, o ikaw man, eh, nagpapakumbaba siya. Nagsosorry sa'yo. Pero ngayon, ibang-iba na. Hindi mo na siya makitaan pa ka-inspired ng ganyang pag-uugali. Ibang-iba na siya kumpara noon, sapagkat ang damdamin niya kasabay ng pinapakita niya ay parehong nagbago, ka-inspired. So yun sa mga signs na wala na siyang pag-ibig pa sa'yo ngayon. At ang pang-anim signs, ka-inspired, na hindi ka na mahal ng isang lalaki, feel mo na hindi na talaga mahalaga. Yun ang pang-anim, ka-inspired, at pinakahuli. Alam niyo mga ka-inspired, ikaw na mismo ang talagang makakaramdam, legit. At kapag ka consistent na sinasabi sa'yo ng isip at puso mo na tama na, na may mali na, na hindi ka na niya mahal, E maniwala ka. Alam ko na paminsan-minsan o sa may maraming pagkakataon, ang damdamin ay talaga namang uh, nanlilinlang. Oo, yung damdamin ng tao, minsan nanlilinlang yan. Minsan hindi totoo yung pinaparamdam niya sa'yo. Pero maniwala kayo sa hindi. Kapag palagi na lang yan ang nararamdaman mo, totoo na yan. Kasi may something na. Bakit yan ang lagi mong nararamdaman? Bakit lagi mong nararamdaman na wala na siyang pakialam sa'yo? Bakit lagi mong nararamdaman na tinitiis ka na niya? Bakit palagi mong nararamdaman na meron na siyang iba? Bakit palagi mong nararamdaman na hindi ka na niya mahal? Bakit palagi mong nararamdaman na palagi na lang siya nagsus- nagsisinungaling sa'yo? Bakit palagi mo lang nararamdaman na para bang hinihintay ka na lang niya na ikaw ang unang umayaw? Bakit palagi mo lang nararamdaman na para bang may something na sa ugali niya, na parang hindi na siya ang lalaking nakilala mo noon, na para bang hindi na kayo tulad noon? Bakit para bang nararamdaman mo na ang pag-ibig na ipinakita niya sa'yo noon ay naglaho na? Isa yun sa mga signs na hindi ka na mahal ng partner mo lalaki, ka-inspire. So mga inspired lang po, salamat po mga inspired sa pagtapos ng vlog dito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At kung hindi naman, uh, hindi man kayo tinamaan sa mga signs na yon, eh congratulations, ibig sabihin mahal ka pa rin ng boyfriend mo o ng mister mo. Pero, di ba, sana talaga hindi ka tinamaan sa mga signs na yon. Sana hindi nyo nararanasan yan. Dahil gusto ko na lahat na nanonood sa akin ay may maayos na relasyon o mag, maging maayos ang relasyon kung may problema man. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, pasubscribe po mga ka-inspired, click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat, mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!